Dean's lister na taga Maguindanao umano'y ayaw isauli ang halos 20K ‘wrong send’ na pera. Usap-usapan ngayon sa social media ang isang Dean's lister na si Norhamin Ali matapos umanong hindi agad ibalik ang perang aksidenteng naipadala sa kanyang e-wallet noong Mayo 2, 2025. Sa viral na post ni Cristabel Tan na taga Las Piñas, sinabi nitong nagpadala siya ng halagang halos 20,000 sa maling numero. Sa halip na agad itong isauli, sinabi umano ni Ali na kalahati lang ng halaga ang kanyang ibabalik. Noong una, 10,000 lang ang ibinalik niya. Pahayag ni Tan, matapos pa ang ilang oras at ang mga panawagan mula sa amin, saka lang siya nagdagdag ng 3K pero may kapalit na kondisyon. Gusto niyang public apology bago pa niya ibigay ang natitirang 5K. Mas lalong umingay ang isyu nang lumabas sa mga screenshot at post na tila ginastos na ni Ali ang nalalabing pera. Makikita sa kanyang mga post ang mga biniling gamit or mga biniling gamit at pagkain na pinaniniwalaang mula sa na wrong send na halaga. Ayon sa mga netizen, isang red flag umano ang pagiging Dean's lister, ngunit kakabit nito ang isyu ng integridad. Sa kasalukuyan, hinihintay ng pamilya ni Tan ang buong refund habang ang publiko ay patuloy na nananawagan ng hustisya at accountability. Hindi lang ito simpleng pagkakamali. Kapag mali ang nai-transfer na pera at ginamit mo ito ng walang pahintulot, hindi ba't pagnanakaw na ito, anya ni Tan.